Aabot sa one hundred forty-two thousand pesos ang utang ng bawat Pilipino. Dulot po ng kabuang lumolobong utang ng bansa. Ito ang sinabi ni Senator Sherwin Gatchalian matapos ihayag ni Finance Secretary Ralph Recto na nasa seventeen trillion pesos na po ang kasalukuyang utang ng Pilipinas. Sinabi pa ni Gatchalian na tinatayang aabot po sa twenty-one point nine trillion pesos ang utang ng bansa sa pagtatapos, naloko na, ng Administrasyong Marcos na pinakamalaki sa lahat po ng administrasyon. Kasabay nito, sinabi po ni uh, Senador Rodante Marcoleta na kailangan umutang ng gobyerno ng one hundred eighty-five billion pesos kada oras para mapuna ng kakulangan ng pondo para sa susunod na taon. Paliwanag po ni Marcoleta, ito po'y dahil mas malaki ang gastos ng gobyerno kesa sa kanyang kinikita. Ang nabanggit na halaga katumbas po na four point four billion pesos kada araw, one hundred thirty-three billion pesos kada buwan. Tiniyak naman ni Recto na walang dapat ikabahala sa utang ng Pilipinas dahil manageable po ito basta't mas mabilis ang paglago ng ating ekonomiya.